Hi guys! Good evening! Kain tayo hapunan, guys. Itong aking ulam, inihaw na bangus. At saka sana magkakanin ako, kaso lang sira na ang kanin eh, panis na. Kaya magtinapay na lang ako, guys. Ayun ang pandesal. Yun ang kakain, gawin kong kanin. At saka itong inihaw. Guys, kakain tayo hapunan. At saka inihaw na isda, bangus. Ito ang aking kanin, pandesal. Kain tayo, guys. Masarap kumain. Wow! Ayan kayo, guys, oh. Ayan guys, daing na bangus, boneless. Ginawa, inihaw ko, buo kong inihaw. Yan, ganyan. Tapos, inano ko na lang yan. Ayan, oh, guys, ang sarap. Sarap ng lasa. At saka itong aking kanin. Ayan, kain na tayo. Galing ako sa labas, guys. Pagdating ko, inihaw ko na kaagad yung bangus. Gugutom ako. Ang kain ko kanina, kunti lang kasi parang hindi maganda pakiramdam kanina eh. Kaya, ngayon, bago ako umalis kanina, prepare ko na yung dapat kong ihawin. Kaya pagdating ko, inihaw ko na kaagad.
Sarap guys. Ayan guys, oh. Masarap. Tara, kain tayo. Sarap sana ito kung may kanin eh. Ano, tamad lang ako magsaing. Matagal pa, nagugutom na ako. Kaya ito na lang pandesal nga binili ko sa Disere. Masarap guys, kay boneless, hindi matinik. Diretso ang kain ko. Sarap. Wala na sausawan kasi may nilagyan ko palaman eh. Pero may tinik pa rin, oh, konti. Sarap. Gutom. Gutom na gutom ako.
Kain tayo guys. Good evening sa inyo. Good evening sa inyo mga tahanan. Kumusta kayo? Tara guys, samahan niyo ako kumain. Malungkot yung nag-iisang kumain. Sarap naman kahit walang kanin. Pandesal lang ginawa kong kanin. Sarap.
Nakakapagod din mag-ikot. Ako lang mag-isa lumabas. Wala akong kasama. May binili lang kasi ako sa labas. Nung nakaraang linggo pa yun nakita ko, binalikan ko talaga. Ang sarap ng ginawa kong bangus. Guys, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Kitnepovlog. Like and share, comment. Huwag naman kalimutan sa Kitnepovlog channel ko sa YouTube. Sige guys, thank you for watching. Bye! See you next vlog. Abangan nyo sa susunod. Thank you guys. Bye-bye. Good evening sa inyong lahat. Thank you.